WH has already issued notices of disallowances based on the absence or non-submission of the disbursement vouchers and dun din po sa mga may technical deficiencies noted by the audit teams po. I, yun, yun nga, yun nga. Itong mga project na ito nga na verified, validated na ghost projects talaga hindi ginawa. So ano nga ang papel lang kuha dito? Hindi hindi ninyo ito nakita Kaya sabi mo granting na post audit ginawa ninyo yes, pero ito fully paid na eh yes, So I, i we honor. presume na yes, nag-conduct na kayo na post audit dito And dito bang ah Sino ko representative Morning for your honor Yes ma'am This is on ghost projects already paid Uh, BAR Commissioner Romeo Lomagi Jr. said contractors found guilty of under declaration or evading taxes will not be issued updated tax clearances, effectively disqualifying them from future government projects and suspending settlement of their current contracts. He addressed reports on ghost blood control projects. which the government had fully paid for and declared as completed, but which, upon subsequent verification and validation, were discovered to have never been actually constructed or physically undertaken. Malinaw na sa BIA report na ito na may mga proyektong fully paid pero hindi naman ginawa. Paano nakakalusot ito sa inyong post-audit at bakit hindi agad nakikita bago merilis ang final payment? Can you respond to that uh, yes, sir. Mr. Chair? Your honor, um, the audit team or the audit teams uh, under the, uh, the DPWH has already issued notices of these allowances based on the absence or non-submission of the disbursement vouchers and dun din po sa mga may technical deficiencies noted by the audit teams po. I, yun, yun, nga, yun nga. Itong mga project na ito nga, na verified, validated, na ghost projects talaga, hindi ginawa. So, ano nga yun, ang papilang kuha dito? Hindi, hindi ninyo ito nakita. Sabi mo, granting na post-audit ginawa ninyo. Yes, Pero ito, fully paid na eh. Yes, so, I, I, we presume no. na Yes, Nag-conduct na kayo na post-audit dito? Meron na po, uh, Your Honor. Hindi po siya na post-audit, kaya po nag-issue na po si auditor ng notices of disallowances para doon po sa mga projects na yun, Your Honor. At doon sa mga hindi po sinabmit na disbursement vouchers po. Are you happy with her answer, Senator Batu? Um, I'm, I'm not satisfied, uh, uh, Mr. If Chair. If I may uh, I'm not satisfied. provide po, Your Honor, for... Ang tinatanong um, niya po, Madam... Yes, po. Papano niyo inaudit yung ghost project? Yes, your honor. Doon po sa case po kasi ng Bulacan, your honor, um hin marami pong hindi na submit na disbursement vouchers. So, hindi naman kahit several ang, uh, ang ibig niyong uh, sabihin, na, na, nagdedepende lang kayo sa mga papeles, sa uh, dokumento. Hindi po, your honor, kaya nga po uh, dahil hindi po sila nakapag-submit, nag-issue na po ang audit teams ng notices of disallowance. Kaya kayo, po. mahirap, Mr. Chair, Mr. Chair, mahirap na puro lang tayo notice of disallowance na klarong-klaro na ito na ghost project. Yes, Ma wala, Your Honor. Wala, wala ba, yung wala, hindi po kasi pag-submit ng uh, account, Sir, or yung disbursement vouchers, pwede pong kasuhan din yung mga persons liable na hindi nag-submit doon sa... Uh, hindi, uh, uh, huwag mo muna kong oh, dalhin doon sa mga papel, oh, yan, mga disbursement na yan. Kuha! kung mag-post-audit kayo, di ba pupunta kayo sa area, tingnan nyo kung saan ang project? Yes po. O ngayon, hindi nyo nakita, ano, hanggang koal lang kayo, hanggang disallowance lang kayo, o, hindi nyo nakita. O ano ngayon? So, hindi ba papili nyo yan as commission on audit okay. na mag lang kaso? Yes po, Your Honor. Yun po yung susunod na hakbang Ay susunod? Kailan tawa. pa susunod? Katagal, Kasi uh, naubos na ang pira ng gobyerno ito, nabayaran na lahat itong project na ito na hindi nagawa. Tapos ngayon, susunod pa. Ah! Ay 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 I am so alam mo yung mga tao na nanonood sa atin sabihin nila kaya pala naglipana yung ghost projects dahil ang kuha kabagal kumilos hindi po hindi. your honor. Uh, gusto ko lang pong iklaro na yun pong sinasabi nating ghost project na isa po sa mga nabisita ay 2025 transactions po siya. At declared po siya na completed as of July 2025. Yun pong disbursement vouchers po niya ay hindi pa po due for submission noong noong August po na unang so, hearing natin. Kailan kailan niyo mapapayalan na kaso ito? Because the people are uh, impatient. The people are impatient with the, all this uh uh corruption na yes, nangyari. Your Honor. Kailan new papel? Uh, Can you give us a uh, in, uh, ganito po siya. Your answer? Honor. Opo. Ganito po siya. 'Di ba po kasama po siya doon sa ating special audit? Sa ngayon po, fina finalize po yung audit highlights natin sa special audit. Doon po sa uh, sa audit highlights, alam mo yung yes, mga mga tao. Ha? Opo. Nakikinig sa atin yes, ngayon. Po. Hindi pasok sa utak nila yung special regular audit or what Yes po Ang tanong ko sa iyo kailan niyo to mapapila ng kaso The soonest possible time for po, your honor What is the sure. soonest time uh, dahil i-issue po ngayon yung ating uh... Kaya what is the soonest time estimate estimate This month po your honor This month Opo Mapapila niyo ito ng kaso Opo Ngayon sino ang pwede yung papila ng kaso Sir based po doon sa audit sir yung mga uh, ano to, yung mga persons liable po, pwede pong management officials ng DPWH at ganun din po yung mga contractors po. Mr. Chair. So this, Ms. Mott. Interjection, Mr. Chair. If I may excuse me. Akala ko ba meron time limit dito kasi marami pang mga nakapila 1 2 3 4 5 and then by 2 o'clock mag uh, uh, ano na tayo adjourn. So Pablo Palpalate ma'am is finished already. So, okay. Thank you, thank you. But thank may, you. Mr. may Chair? I may I interject uh, with with the uh, uh, indulgence of Senator Bato, Mr. Chairman. Uh, if I may in the same topic, Mr. Chairman, with regard to uh, COA reports, Mr. Chairman. If I may just a few uh, queries mr chair where is yeah. na kasi yes na yes mr yung chairman, yung chairman. because uh, i heard because i'm sure a lot of our people are listening and watching very interesting yung raised ni senator bato ma'am from COA, what's the difference between a uh, fraud audit and yung audit highlights at binabanggit nyo matatapos na po ito is that correct because that's the reason why The chairperson of COA is not here today because he's finalizing it today. If I, am I correct, uh, ma'am? Your Honor, opo. Uh, yung key, uh, yung fraud audit po, ang result po ng kanyang or report po na lalabas ay yung pong audit highlights po natin. The audit highlights would contain the um, significant or yung key takeaways po uh, doon sa ating fraud audit. wherein the nature of the alleged fraud and the persons liable at saka yung mga gathered po na evidence ang lalamanin po ng ating uh, highlights. Uh, kailangan po ng due process kailangan po munang ipareceive doon sa mga persons liable para po mag-comment po sila at magbigay din po ng kanilang panig. Yes, now I understand, okay? So, si Senator Bato, tinatanong niya yun, doon sa audit highlights, doon makikita yung nature ng alleged fraud, yung evidence gathered, and the parties involved. Am I correct? So, matatapos na po yan. Mr. Chairman, if I may respectfully uh, move that we subpoena itong uh, binabanggit ng ating uh, guest from uh, COA, yung matatapos nila na fraud highlights, immediately, i-furnish ng copy itong uh, Blue Ribbon na uh, committee, even, Mr. Chairman, even while awaiting the response of the respondents. And also, once they responded, Mr. Chairman, we'd also like to subpoena the copies of the responses of the respondents uh, as soon as they are submitted to COA. Ay, so, move, Mr. Chair. Mr. Chair Mr. Mr. Chair, Mr. Chair, Mr. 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 Chair, excuse me. Mr. Chair, because the last time I was here, I was only allowed two questions by you. And then, and yet, mga kasamahan ko rito, in, uh, in, bilang respeto sa mga ang ko, they were allowed na one to sawa. Dapat maging fair ka, Mr. Chair. Pag sinabi mong two questions, two minutes, two minutes talaga, you have to stick with it. I, I am, You're not I being am, fair, I am, Mr. Chair. I, I am fair. Kasi nandito ka no, sa... No, kasi nung pa. last time, sabi mo sa akin, two questions lamang. Sabi mo one question. Sabi ko... Sini-tipid mo ako, sabi mo, two questions. And now, pinapayagan mo kahit na ilang questions. Be fair, Mr. Chair. Teka muna, bago tayo magkaroon ng impresyon na walang fair dito, <clears throat> noon, sinabi ko na in the earlier statement na como nag-uumpisa tayo noon at kinakailangan nating mabakit ang plenary at exactly 2.15, kaya tayo nagmadali. Kaya naman na sabi ko sa inyo, pasensya na muna. Ngayon uh, sa dami ng gustong magtanong kaya binigyan natin ng tigpa 5 minutes ngayon. Kaya lang I am I am following a schedule here. Uh ito pa yung naka nandito si kung wala na si Senator Marcos. Tapos kana Mr. Chair. Uh, Mr. Chairman, I have a pending motion, Mr. Chairman. I have a pending motion, Mr. Chair. Uh I second motion. And Julie hindi kasi tapusin muna yeah. natin yung bitin na ano kasi hindi tayo na para tayo nagpapatintero Madam kowa eh. Ang, ang tinatanong napakasimple lang paano yung inaudit yung ghost? Ba, ba bago po bayaran ng Coa yan pipirma ang resident auditor. Pati yung area auditor ninyo meron kayong area director eh. Ibig nyo sabihin na bayaran ito nung no, walang pumirma na auditor? On, your honor ganito po yung procedure natin. Wala na po tayong pre-audit kaya po uh, ang nagbabayad ay ang pumipirma na lang po. Wala sa, akong uh, pakialam sa pre-audit. I'm not asking Opo. you about the pre-audit. Meron kayong post-audit eh. Yes, your Ito honor. nangyari, ghost project eh. Opo. Tapos na, tapos pero walang nangyari. Ang tinatanong namin sa sino ang pumirma bago mapirmahan niyo? Merong certificate of acceptance, merong certificate of completion. Pipirma ang resident auditor. Hindi po pipirma ang resident Anong auditor. Anong gagawin ng COA? Post-audit nga lang po. Kaya po... Ano nga yung post-audit? In your charter, oh, magkaintindihan tayo. Ito yung in your charter, sample of services listed in COA citizens charter. Financial audit, performance audit, compliance audit, fraud audit, special audit, notice of disallowance, notice of charge, notice of suspension. Among these... Alin ang akma doon sa performance ng contract. Okay. Nasaan kayo? Papasok po siya sa compliance, sir. Sus Marie Josep, wala nga compliance eh. Uh, ganito po, Your Honor, marami pong observation ng mga auditors natin pagdating po sa compliance nila sa Procurement. Sinong Nail? mag a ng compliance? Hindi Sino ba? yung Money, DPWH po sa case po natin ngayon, oh. Your Honor. So anong nangyari? Uh, marami pong observation ng mga auditors natin, sir, pagdating po sa compliance nila kapag ng 9184. Kapag ka ba ang chairman mismo pumunta rito, he can present better questions than you, uh, answers than you? Pareho lang din po yung isasagot, Your Honor. Kasi ganun Pareho po yung proseso isasagot. natin. Opo. O, sir, sandali lang. Uh, let us follow the... Mr. Chair. Mr. Chairman, Mr. Chair. I, I, I'm, I, I'm now being attempted to raise a point of order, Mr. Chairman. I, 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 I made a motion duly seconded, Mr. Chairman. Eh kasi nga kung to sabina Mr. Chairman today Mr. Chairman I'm asking it today because they said that will help us okay any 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 second it was already seconded Mrs. There's a motion and there's a second the motion is approved then let's continue with the questioning Mr. Chairman Sir kasi yung 5 minutes ko maraming sumingit last na lang isa lang hindi na makakaano itong mga kasama natin nalang With the permission of Sir Turtolpo Sir Turtolpo maexit lang Maigsay lang, ha? Di ba, Mr. E, Chair? Kasi yung sabi, sabi susunod. ng, Mr. Chair, sabi ng kuwa. Teka muna, with the permission of Senator Tulpo. Okay lang? Clarification, Sonic. Mr. Chair. Ito. Akala ko po ako yung susunod. Oo oh nga, kayo sinod, na po ang susunod. Kaya lang, ang daming uh, ayaw pang bumitaw. Wala tayo mga... Hindi, hindi. Naghihintay naman po ako. Last, last. Tinatanong ko lang po yung sequence. Salamat, Mr. Chair. Senator Risa. Salamat, Mr. Chair. Pagkatapos si, wala na si Senator Aimee, Senator Rappi. Yeah, Sendali lagi lang na. Thank you Mr. Chair, Mr. Chairman. Uh, uh considering that uh this representation is part of the leadership. Ah, okay. Uh, priority for out, priority. priority. Okay, okay. The, the list last, of uh last question and then Senator Risa. Wala na si Senator Marcos. Senator Joel. Senator Rapi. Senator Robin Maggano ka? Senator Robin. And then uh, Senator Mark. Okay, the, in that order. Okay. Thank you, Mr. Proceed, Chair. Proceed, sir. Proceed. Ma'am, kuha, sabi mo kanina, kaya hindi pa kayo ng kaso dahil itong mga ghost projects na ito ay 2025 nangyayari. Am I correct? At you need time para... Sir, for clarification, kaso. isa po doon sa mga ghost projects na na-mention, sir, ay 2025. Pero sa iba po, hindi ko po masigurado kung anong taon mo. Okay, ganito. According to coa annual audit report 2023 ah 2023 ito it was observed that various infrastructure projects with aggregate cost of 5.716 billion were declared as 100% complete on the report on publicized government programs, projects, and activities and project status monitoring reports of DPWH implementing offices despite the deficiencies or defects noted upon actual inspection and validation there po, thereof. Ibig sabihin po, sa regular annual audit ng KUWA, nakikita na ang mga mali-maling report ng District Engineering Office ng DPWH. So itong mga 2023 na mga problema, wala pa kayo napahilan ng kaso nito? Your Honor, yung iba po dyan kasi, uh, kinorek na nung contractor yung mga noted deficiencies. Yung iba naman po, nagbayad na po yung mga persons liable. At doon sa mga nakorek, kahit nakorek po, meron din pong mga pinataw or nakolektang liquidated damages po. Huh? So, meaning wala talaga kasuhan kasi naayos nila. Naayos nila ito lahat. Kasi, oh, 5.716 uh, billion pesos na projects. Sabi, maraming deficiencies. Tapos, so, wala na kasuhan. Yan po yung total contract cost, Your Honor, yung 5.7. Yes, yes. Opo. so wala nakasuhan kasuhan ito. Uh, itatanong ko po kasi, Your Honor, consolidation po yan sa lahat ng regional and district engineering offices. Yes, I hope, I hope, ma'am. That's your opo, mandate. I That's your mandate. Kukunin po namin sa mga regional auditors yeah, natin po natin kung meron po silang mga po para po dyan. Salamat. Salamat, ma'am. Thank you, thank you very own. much. Mr. Chair, I'm done. Thank you. Maraming uh, salamat. Senator